Shit. And she
Nagsisimula ang pelikula sa libing ni Dorrit, asawa ni Walt Koyashi. Ginaganap ang seremonya sa simbahan kasama ng maraming pamilya at mga kakilala. Nandoon din ang mga anak ni Walt na sina Meat at Andy, gayon din ang mga apo, ngunit ang asal ng ilan sa kanila ay nakakainis. Ang apo niyang si Ashley ay dumating na nakaeksaherang damit, abala sa cellphone at walang respeto, habang ang iba na may gumagawa ng mga hindi naaangkop na biro. Pinagmamasdan ni Walt ang lahat ng seryoso, pinapasan hindi lamang ang pagkawala ng asawa kundi pati na rin ang pagkadismaya sa sariling pamilya. Ang batang pari na si Genevieve ang nangunguna sa sermon. Para kay Walt, tila masyado itong baguhan para magsalita tungkol sa buhay at kamatayan. Sa hapunan na ginanap sa bahay ni Walt, may ilan sa mga apo ang nakakita ng mga litrato at medalya mula noong panahon na naglingkod siya sa hukbo, nakatago sa silong. Ayaw ni Walt tumanggap ng tulong kanino man, mas gusto niyang gawin lahat mag-isa at kontrolado ang bahay. Sa gitna ng pagtitipon, lumapit ang kapitbahay, isang tahimik na binatilyo mula sa pamilyang Jong na nakatira sa tabi, upang manghiram ng gamit. Ang paglapit nito sa mismong panahon ng limi ay nakaabala kay Walt kaya't pinaalis niya agad ang bata. Paglaon, habang papunta siya sa garahe, nadatnan niya si Ashley na naninigarilyo malapit sa kanyang pinakamahalagang sasakyan, isang Ford Gran Torino nineteen seventy-two, na perpektong napreserba. Tinanong siya ng apo kung ano ang gagawin niya sa kotse kapag siya'y namatay, ngunit hindi ito sinagot ni Walt at umalis na lamang. Muli siyang nilapitan ng pari, dala ang pangakong binitawan niya kay Dorrit na pakinggan ang kumpisal ni Walt. Para kay Walt, katawa-tawa ang magbukas ng buhay sa isang taong sobrang bata at walang karanasan. Pumupunta lang siya sa simbahan para samahan ang asawa. Sa labas niyon, hawak pa rin niya ang kanyang nakasanayan. Naalala niya ang mga panahong nagtrabaho siya sa Ford, at hindi niya tinatago ang pagkamuhi sa mga sasakyang Hapon, at sa kaibuturan pati na rin sa mga bagong kapitbahay na immigrant. Nang makita ang mga ritual at selebrasyon ng pamilyang Jong, tinawag niya itong mga barbaro. Patuloy ang pari sa usapin ng kumpisal at pinagtatawanan siya ni Walt, sinasabing isa lamang itong batang walang tunay na karanasan. Samantala, naglalakad si Tal sa kalsada bitbit ang isang aklat ng sitahin ng mga miyembro ng gang ng mga Meksikano. Biglang dumating ang kotse ng pinsan niyang si Spider at pinalayas ang mga unang nanggulo. Sinubukan ni Spider na hikayatin si Tal na sumama sa kanila sa kotse, ngunit tumanggi ito. Makalipas ang ilang oras, habang nagtatanim siya ng mga bulaklak sa hardin, bumalik ang gang at siya'y pinalibutan, iginigiit na sumali siya. Nangako si Spider ng protection para sa pamilya kapalit ng isang pagsubok, nakawin ang Gran Torino ni Walt.
Kinagabihan, sinubukan ni Tal na pumasok sa garahe ni Walt para tuparin ang pagsubok. Narinig ni Walt ang ingay, kinuha ang kanyang rifle at nagtungo roon. Itinutok niya ang baril sa manloloob, ngunit nadapa siya at pumutok ang bala na hindi tumama. Mabilis na tumakas si Tal. Pagkatapos noon, nagsimulang patibayin ni Walt ang kanyang bahay, ginagawa itong parang maliit na kuta at laging hawak ang baril. Kinabukasan, nakatanggap siya ng tawag mula sa panganay niyang anak, ngunit napansin niyang hindi ito tumatawag para kumustahin siya, kundi para pag-usapan lamang ang mga gamit ng ina. Tinapos ni Walt ang usapan ng malamig. Hindi nagtagal, muling sinubukan ni Spider na kunin si Tal. Nauwi ang alitan sa harap ng bakuran ni Walt kaya lumabas siya dala ang baril, itinaboy ang mga salarin at pinaalis ang mga ito. Bilang pasasalamat, nag-iwan ang pamilya ni Tal ng mga bulaklak at pagkain sa pintuan ni Walt, ngunit itinapon lang niya ito sa basurahan. Maya-maya, pumunta si Soy, kapatid ni Tal, upang humingi ng tawad sa tangkang pagnanakaw. Pinagsabihan lang ni Walt si Tal na huwag na muling gagawa ng ganoon. Ilang araw makalipas, naglalakad si Soy kasama ang isang kaibigan sa kalapit na lugar ng tambangan sila ng tatlong lalaki. Pinagmumulan sila ng pang-aasar at masasamang salita. Pilit lumalaban si Soy ngunit malaki ang lamang sa bilang at lakas ng mga lalaki. Sa oras na iyon, dumating si Walt sakay ng kanyang pick-up. Habang lumalapit, kunwari may kukunin siya sa bulsa, kaya't umatras ang mga lalaki, hanggang sa tuluyan niyang inilabas ang baril. Agad umatras ang tatlo. Ipinaupo niya si Soy sa sasakyan at inihatid pauwi. Habang nasa biyahe, nakipag-usap si Soy ng natural, hindi natatakot, at ikinwento ang kasaysayan ng kanilang lahi, ang mga Jong, na nagmula sa mga rehiyon tulad ng China, Laos, Vietnam, at kung paano sila nahirapan sa pag-angkop at patuloy na nakakaranas ng diskriminasyon. Makalipas ang ilang araw, nakaupo si Walt sa tapat ng kanyang bahay nang mapansin ang isang matandang kapitbahay na hirap magbuhat ng mabibigat na supot. May dumaan na grupo ng kabataan ngunit imbes na tumulong, nagtawanan lang sila. Bago pa man tumayo si Walt, si Tal na ang kumilos at tinulungan ang babae hanggang sa pintuan. Hindi yun nakaligtas sa kanyang paningin. Pagkaraan, dumating si Soy upang imbitahan siya sa isang salo-salo sa kanilang bahay. Tumanggi si Walt noong una, pero nang makita niyang halos wala ng laman ang kanyang refrigerator at wala ng beer, pumayag na rin siya. Sa kasiyahan, sinalubong siya ng mga ngiti, ngunit napansin din niya ang mga mapanuring tingin, tila ba isa siyang kakaibang bisita sa pamilya. Hindi ikinubli ng lola ni Soy ang pagkamuhi sa kanya. Gayunpaman, masagana ang hapag at masigla ang paligid. Inakay siya ni Soy kay Tal na nakaupo lamang sa isang sulok. Napansin ni Walt na hindi lumalapit si Tal sa dalagang matagal nang nakatingin sa kanya, si Yoa, kaya't sinimulan niyang tuksuhin ito para magkaroon ng lakas ng loob na makipag-usap.
Nagbiro siya, nagkomento sa poster ng binata at sinubukang basagin ang yelo. Doon nagsimulang magbago ang kanilang relasyon. Ilang araw makalipas, pumunta ang ina ni Tal sa bahay ni Walt at sinabing dapat bumawi ang kanyang anak sa ginawa nito sa pamamagitan ng pagtulong sa gawaing bahay. Ayaw sana ni Walt, ngunit dahil sa matinding pagpupumilit, pumayag din siya. Kinabukasan, binigyan niya si Tal ng isang walang kwentang gawain, bilangin ang mga ibon sa bakuran. Paglaon, binigyan na siya ng totoong trabaho tulad ng pagkukumpuni ng bahay, pagpipinta at paghahardin. Sa simula, tinutukso niya ang binata, pero napansin niyang nagsisikap ito at hindi nagrereklamo. Samantala, lumalala ang ubo ni Walt. Nagpunta siya sa doktor na nagutos ng ilang pagsusuri at nagbigay ng nakababahalang resulta. Kaunti na lang ang nalalabi niyang panahon. Sinubukan ni Walt na tawagan ang anak, ngunit malamig at malayo ang sagot nito, abala raw siya. Kita ang labis na pagkadismaya ni Walt. Habang nagpapatuloy, tuloy-tuloy din ang pagtulong at pagkatuto ni Tal. Dinala siya ni Walt sa barbershop ng isang kaibigan at sa gitna ng berwan at asaran, tinuruan ang binata kung paano maging mas kumpiyansa at matatag. Ipinakilala rin siya kay kaibigang kontratista at nakuha niya ang trabaho bilang part-time. Sa unang araw ng trabaho, nagsikap siya at umuwi ng masigla. Ngunit hindi nagtagal, pag-uwi niya galing sa boss, sinalubong siya ng gang ni Spider. Binugbog siya, ninakaw ang kanyang mga gamit at sinunog pa ang kanyang mukha gamit ang sigarilyo. Pagdating niya sa bahay, nakita ni Walt ang kalagayan niya at tinanong kung sino ang gumawa, ngunit ayaw ni Tal na idamay ang iba. Kaya't si Walt mismo ang pumunta sa lugar kung saan madalas magtipon ang gang at nadatnan si Smoke. Walang alinlangan, hinarap niya ito at tinutukan ng baril, malinaw na ipinabatid na dapat tigilan si Tal. Makalipas ang ilang araw, patuloy sa pagtatrabaho si Tal at nagkaroon ng lakas ng loob na yayain si Yoa. Natutuwa si Walt sa pagbabago nito at inalok pa ng sakay gamit ang Gran Torino. Ngunit ng gabing iyon, winasak ng kaguluhan ang katahimikan. Dumaan ang gang ni Spider sakay ng kotse at pinagbabaril ang bahay ng pamilya Jong. Mabuti na lamang at walang napatay. Gasgas lang sa leeg ang tinamo ni Tal, ngunit labis na ikinabahala ng lahat ang insidente. Ang mas malala, wala sa bahay si Soy nang mangyari ang pamamaril. Umalis siya upang bumisita sa tiyahin ngunit hindi nakarating. Makalipas ang ilang oras, huminto ang isang kotse sa harap ng bahay at ibinaba si Soy, sugatan at wala sa sariling kalagayan. Nabatid ng pamilya na iyon ay direktang paghihiganti ng gang laban sa kanila. Lubos na nabagabag at nilamon ng galit si Walt. Pag-uwi niya, sinimulan niyang wasakin ang mga kabinet, pinto at bintana, sugatan ang kanyang mga kamay sa proseso. Dumating si Padre Janovic upang bisitahin si Soy sa ospital at sinubukang kausapin si Walt, hinihimok itong maging kalmado at mag-ingat.
Ngunit dahil walang mga saksi na handang magsalita, walang magawa ang pulisya. Takot ang pamilya sa posibleng paghihiganti at mas piniling manahimik. Para kay Walt, ang tanging paraan upang matapos ang lahat ng iyon ay ang direktang pagkilos. Kinabukasan, pumunta si Tal sa kanyang bahay. Desidido siyang harapin ang gang, kahit pa mangahulugan ito ng pagpatay. Pinakinggan siya ni Walt, ngunit mariing sumagot. Ang pagkitil ng buhay ay isang painang mananatili habang buhay at hindi niya hahayaang pasanin iyon ni Tal. Iginiit ng binata ang kanyang kagustuhan, ngunit may ibang plano na si Walt. Nagsimula siyang maghanda, naligo ng matagal, nag-ahit, nagpagupit at nagtungo sa sastre upang magpagawa ng itim na Amerikana. Pagkatapos, hinanap niya ang pari para sa isang mabilis na kumpisal. Hindi siya nagbigay ng detalye tungkol sa digmaan, ngunit malinaw na ipinaabot na haharapin niya ang isang suliranin ng mag-isa. Paglaon, ipinakita niya kay Tal ang isang Silver Star na natanggap niya noong digmaang Koreano at ikinwento ang mga labanan na kanyang nalampasan habang marami ang nasawi. Sinabi niyang sa gabing iyon ay haharapin niya ang gang, at sa sandaling iyon ay ikinulong niya si Tal sa silong upang hindi ito makasama. Bago siya umalis, iniwan ni Walt ang kanyang aso sa lola ni Tal at tumawag kay Soy, ipinag-utos na palayain ang kapatid lamang kapag nakaalis na siya. Ito ang paraan upang masigurong walang sinuman sa kanila ang madadamay sa mangyayaring laban. Kinagabihan, dumating si Walt sa lugar kung saan karaniwang nagtitipon ang gang. Lumakad siya hanggang sa harap ng bahay, agad na nakakuha ng atensyon ng lahat. Armado ang grupo at tumindi ang tensyon sa bawat hakbang na ginagawa niya. Nang hindi ipinapakita ang takot, nagsimula siyang mang-insulto at mang-asar, ipinapakita na naroon siya upang harapin sila. Kalma niyang ipinasok ang kamay sa bulsa na animoy may kukunin na baril. Naghanda ang gang na bumunot, ngunit inilabas lamang niya ang isang pakete ng sigarilyo at nagtanong kung may posporo. Pagkaraan, bigla siyang gumawa ng mabilis na galaw, na para bang may kukunin talaga. Sa mismong sandaling iyon, pinaputukan siya ng lahat. Tinamaan si Walt ng maraming bala at bumagsak siya sa lupa. Ang mga kapitbahay na nakasaksi mula sa kanilang mga bahay ay agad na tumawag sa pulis. Nang siyasatin ang kanyang katawan, nadiskubre nilang wala siyang dalang kahit anong armas. Ang kanyang intensyon ay talagang udyukin ang gang na umatake upang mahuli sila sa akto. Isa itong kalkuladong sakripisyo. Alam niyang wala na siyang gaanong oras na mabubuhay at nais niyang masiguro ang kaligtasan ni Natal at Soy. Agad na dumating ang pulisya at inaresto ang mga miyembro ng gang. Sa tulong ng mga saksi at sapat na ebidensya, tiyak na sila'y makukulong. Makalipas ang ilang araw, ginanap ang libing ni Walt. Dumalo ang pamilya Jong na nakasuot ng tradisyonal na kasuotan, nagpapakita ng respeto at pasasalamat.
Pagkatapos ng seremonya, binasa ang kanyang testamento. Ang bahay ni Walt ay mapupunta sa simbahan ayon sa hiling ng kanyang asawa na si Dorette. Samantala, ang Gran Torino ay ipinamana kay Tal, ngunit may isang kondisyon: hindi niya maaaring baguhin ng sobra o palamutian ng labis ang kotse. Sa huling eksena, makikitang minamaneho ni Tal ang Gran Torino sa kalsada, seryoso at malalim ang iniisip, dala ang mga alaala at aral mula sa sakripisyo ni Walt. Ipinapakita ng moral ng kwento na ang tunay na tapang ay hindi paghihiganti, kundi ang protektahan ang mga mahal sa buhay, kahit pa ang kapalit ay lahat. Ang pagkilala kay Walt ay hindi dahil sa mga pagkakamali ng nakaraan, kundi sa kanyang huling sakripisyo na nagbigay ng mas mabuting kinabukasan kay Tal.